Magandang tanghali mga Ka-Tukmol. Ito na po yung ating mga alagang kambing mga Ka-Tukmol. Dito pinapakain po natin sila dito sa kabilang bakod. Yan, maraming mga pakain, maraming mga pagkain. Kailangan mo lang silang bantayan. Kailangan mo lang silang bantayan mga Ka-Tukmol. Wala namang problema. Kasi wala namang mga bahay at saka pananim dyan. Kailangan mo lang bantayan kasi baka kung saan na mapunta. Kaya ito, nandito ako mga Ka-Tukmol, binabantayan ko yung ating mga alagang kambing. Yan. Papakainin ko sila, tapos pagkabusog, itatali ko na. Tapos balik naman ako sa bahay. Ganun lang mga Ka-Tukmol. Para ma-sure ko na busog talaga yung kambing. Yan. Pag lumaki na yung tiyan, busog na yan. Tsaka ako iiwanan. Minsan chine-check ko sila mga Ka-Tukmol. Kasi minsan yung tali, yung lubid. Minsan. Kaya minsan oras-oras chine-check ko kumusta yung tali. Hindi ba sila nakagapos sa ibang kahoy, sa ibang puno, ganun mga Ka-Tukmol. Yun mga Ka-Tukmol, tanghali na. So dito na lang muna. Bukas naman mga Ka-Tukmol. Update update na lang po tayo mga Ka-Tukmol. Salamat, salamat sa panonood mga Ka-Tukmol.